Ang C C P, ang malaking pulang dragon na binabanggit sa Biblia. Ito ang kaaway ng Diyos sa lahat ng kapanahunan. Inuusig siya at ang mga hinirang niya. Nakagawa ito ng mabibigat na krimen at nakatadhana itong parusahan ng Diyos. Pero iba kayo. Mga ordinaryong miyembro lang kayo ng populasyon. Mga karaniwang tao lang kayo. Hindi kayo dapat maging mga kaaway ng Diyos. Huwag ninyo siyang usigin at ang mga hinirang niya gaya ng ginagawa ng malaking pulang dragon.
Kailangan namin gawin to para makakain. Binibigyan nila kami ng kabuhayan.
Alam ko, ginagawa ninyo lang to para sa kabuhayan. Pero pwede kayong gumawa ng iba para maghanap buhay. Bakit kailangan ganitong trabaho pa? Bilang mga aliporas ng C C P at mga kasabwat ng malaking pulang dragon, gagalitin ninyo ang tao at Diyos. Pangit ang kahahantungan ninyo. Kung itatakwil ninyo ang malaking pulang dragon, tatandaan ng Diyos ang inyong mabubuting gawa. Kahit ang mga ibon sa himpapawid ay may pagkain at ikabubuhay, kaya tiyak na hindi kayo hahayaan ng lumikha na magutom. Huwag ninyong gawin itong trabaho ng pagtulong sa puwersa ng kasamaan. Mag-ipon kayo ng mabubuting gawa para sa mga inapo ninyo. Nagpapakita ang Diyos ng malaking awa at matinding galit. Kakaawaan at pagpapalain niya ang mga nananalig at mga sumusunod sa Kanya. Magtatamasa ng biyaya niya ang mga taong iyon. Sa mga sadyang lumalaban sa Kanya, kahit na alam nilang umiiral siya, magpapahayag ng galit ang Diyos. Paparusahan niya ang mga lumalaban sa Kanya at ang mga umusig sa mga hinirang niya. May oras pa kayong huminto sa ginagawa ninyong yan. Kung magpapatuloy kayo, tiyak na dadanasin ninyo ang parusa at paghihiganti ng Diyos. Magiging napakalubha ng mga kahihinatnan. Ang mga nagpupumilit na sumalungat sa Diyos hanggang sa huli kahit kamatayan ang kapalit, ay tiyak na magdurusa ng walang hanggang kapahamakan.